Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa optional chaining sa TypeScript. Ipapaliwanag namin ng detalyado kung paano gamitin ang optional chaining, kasama ang mga aktwal na halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang optional na chaining sa TypeScript ay isang kapaki-pakinabang na tampok para ma-access ang mga katangian ng malalim na nested na mga object o array. Ang tampok na ito ay pumipigil sa mga error kapag ina-access ang mga hindi umiiral na katangian, na nagbibigay daan sa iyong magsulat ng maikli at nababasang code. Ang optional na chaining operator ay nagbabalik ng undefined kapag ina-access ang isang katangian o pamamaraan ng object na hindi umiiral. Pinapayagan nito ang code na magpatuloy sa pagtakbo ng hindi nagbubunga ng error kung ang katangian ay hindi umiiral. Halimbawa, kapag ina-access ang mga katangian ng isang nested na object tulad ng ipinapakita sa ibaba, nagkakaroon ng error kung ang katangian ay hindi umiiral gamit ang karaniwang paraan. Sa kasong ito, magkakaroon ng error kung hindi umiiral ang address. Ang optional na chaining ay maaaring gamitin upang maiwasan ito. Gamit ang optional na chaining, maiiwasan ang mga error at magbabalik ito ng undefined sa halip kapag ang mga katangian ay hindi umiiral. Ang optional na chaining ay maaaring gamitin sa iba't ibang mga sitwasyon, gaya ng pag-access sa katangian, pagtawag ng mga function, at pag-access sa array. Ipapaliwanag namin kung paano gamitin ang bawat isa sa mga ito. Maaari mong ligtas na ma-access ang mga nested na katangian ng mga object. Gumagamit ang code na ito ng optional chaining upang ma-access lamang ang mga property na city at country kung umiiral ang location property sa company object. Ang optional na chaining ay maaari ring suriin ang pag-iral ng isang function bago ito tawagin.
Gumagamit ang code na ito ng optional chaining upang ligtas na matawag ang function na greet kung umiiral lamang ito. Walang error na magaganap kahit hindi naka-define ang function. Ang optional na chaining ay maaaring ilapat sa mga array upang suriin kung ang mga elemento ay umiiral. Ina-access ng code na ito ang mga elemento ng array kung umiiral lamang ang team members, ibinabalik ang halaga para sa mga umiiral na index at undefined para sa mga hindi umiiral. Ang optional na chaining ay nagbabalik ng undefined, ngunit kung minsan ay hindi ito sapat. Sa kasong ito, ang nullish coalescing operator, na ipinakilala sa TypeScript three point seven, ay maaaring gamitin upang magbigay ng default na halaga kapag null o undefined ang isang value. Kapag pinagsama sa optional chaining, maaari kang sumulat ng mas flexible na code. Kapag gumagamit ng optional chaining, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na punto. Ang paggamit ng optional chaining sa mga property o method na tiyak na umiiral ay maaaring magpahaba sa code mo ng hindi kailangan. Pinakamabuting gamitin lamang ito kapag hindi tiyak kung umiiral ang ina-access na target. Ang labis na paggamit ng optional chaining ay maaaring magpahirap makita ang mga typographical error na nagdudulot ng pag-access sa hindi intensyonadong mga property. Magpatupad ng wastong pagsusuri ng uri at gamitin ito ng maingat. Ang optional chaining sa TypeScript ay nagbibigay ng maikli ngunit malinaw na code habang iniiwasan ang mga error sa pag-access ng mga malalim na nakapangilalim na object o array. Bukod dito, kapag pinagsama sa nullish coalescing operator, maaari kang magtakda ng default na halaga at makalikha ng mas flexible na logic. Kapag ginamit ng maayos, maaari nitong lubos na mapabuti ang kaligtasan at pagbabasa ng code.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.